Good morning, good morning, mga kakabsat. Breakfast na po tayo for today's video, April 12, 2024. Siyempre, nagginataang tilapia po tayo. Hindi po ako ang nagluto, binili ko lang po dyan sa tindahan natin. Siyempre, hindi mawawala ang hard-boiled egg. Tapos meron po tayong tatlong maliliit na ano yan, saging para ulam po natin ngayong umaga. At later, yan po ang ating merienda, oh. At saka ito, later, kapag nagutom po tayo. This time, kain-kain muna tayo ng breakfast bago po tayo mag-work kasi kanina hindi po ako nakakain sa bahay. Kaya eto, kakain na po tayo. Mga kapatid, mga kakabsat, salamat po sa lagi niyong suporta. Please, paki-like, share, and follow for more. God bless. Bye!